Hi guys! Welcome back to our channel, to my vlog. So good morning guys. It's morning na naman at ihahatid ko yung mga anak ko sa school. Hi! <laughs> Ready ikaw? Ate?
Wait.
Ate? Ready ikaw? Hi! Good morning! Kagigising lang nila. So ihahatid ko sila sa school at magtatrabaho ako. Ano? Ha? Sarap ng tulog? Ha? <laughs> O siya. Sige na, bye-bye na. I love you. So, naglalakad na ako pupunta sa bus station at sasakay ako ng bus papunta ng trabaho. Yes. So, wait lang ako sa train. Darating na in 2 minutes. So, titrain ako. Bus kanina, ngayon naman train. Papasok sa trabaho sa cheese factory. Yeah, nagtatrabaho ako sa cheese factory. At mamaya ipapakita ko sa inyo sa isa sa mga ginagawa namin doon. Kasi araw-araw, eh, may iba-iba kaming ginagawa. So, kunwari, ang kahapon, nag-ano ako ng cheese, tapos ngayon, iba naman cheese, ganon. So, araw-araw, iba-iba yung trabaho. So, ito ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo na sa isa sa mga ginagawa ko doon sa trabaho ko. So, mamaya, ilalapag ko lang yung aking cellphone niya. Cellphone yung gamit ko sa pagbibideo doon sa isang tabi para ipakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagawa namin. Yan, ganun, doon sa Sa cheese factory, kung ano yung trabaho ko doon, kung ano yung ginagawa ko sa cheese factory. So, para may idea kayo kung ano-ano <laughs> yung trabaho dito sa Switzerland. Yan. So, tumutunog na yung ano ng train. Ibig sabihin, malapit na yung train. Ting, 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 gumaganon. Ibig sabihin, malapit na dumating yung train. So, malapit na ako sumakay. Bye. So, nasa loob na ako ng train.
Wegen Abwarten eines Kreuzungszuges verzögert sich die Abfahrt. Wir bitten Sie um Verständnis.
Maghintay pa na dumaan yung isang train na galing doon sa kabilang side para makadaan kami. Nagutom ako. Kain muna ako. Ito yung breakfast ko. <laughs> Crackers. Para siyang Skyflakes. Ayan, dumaan na yung train. So, mamaya, pagkadating ko sa trabaho, magbibihis agad ako ng uniform at mag-start agad ako ng magtrabaho.
So, alas 9 ako nag-start ng trabaho. Yung mga kasamahan ko, kanina pa sila nag-start mga 7, 8 o'clock. So, kapag 9 o'clock na, meron talagang break time. So, ako wala akong break time na 9 o'clock kasi doon pala ako mag-uumpisa magtrabaho. Mamaya ako may break time mga 10:30. Break time ko mga 10 minutes. Kaya mamaya, nag-uumpisa ako ng trabaho. Mag-isa lang ako doon. Mag-isa lang ako magtatrabaho doon for 50 minutes kasi yung mga kasamahan ko, 50 minutes yung pahinga kapag 9 o'clock ng umaga. Kaya, solong-solo ko ng 50 minutes <laughs> yung lugar doon. Mag-isa lang akong gagawa.
Nächster Halt, Deisswil.
Kaya ngayon ako mag-breakfast para hindi ako magutom. Kailangan ng energy, trabaho. Kung napapansin niyo, balot na balot na ako dito. Naka winter jacket na, naka bonnet. Kasi malamig na talaga siya ngayon kasi magwi-winter na. Lalo na sa umaga, sobrang lamig. Kaya kailangan balutin yung sarili para hindi magkasakit. So, 4 minutes pa bago ako bumaba.
Halt, Stettlen.
Dalawang station pa bago ako bumaba. So guys, yung salita namin dito, yung salita nila dito na natutunan ko is German. Kasi iba-iba silang salita dito sa Switzerland. Merong Italian, merong French, at German, tsaka yung isang Romanish. Sinasabi nilang Romanish na ganun. So, yung Romanish napakahirap na salita. So, dito sa part na to na Bern, na pinakang city kami sa capital, ito yung talagang nagsasalita ng German. So, yun yung natutunan ko. Pero may sarili silang salita na tinatawag nila na Swiss German. So, kahawig din ng German, pero may pagka parang slang, ganun. So, yung German na salita, yun yung natutunan ko sa school dito.
Nag-school ako dito para matuto yung language nila. At saka sa trabaho, so matututo ka rin ng salita kasi nakikipag-usap ka sa mga katrabaho mo ng German, ganun. So, yun, medyo marunong-runong naman ako mag-German. Hindi nga lang perfect, pero okay na, naintindihan naman nila ako, naintindihan ko sila. So, okay lang yun. May mga baka doon. Baka. Dami ditong baka sa Switzerland. So, next station na. Pagka-stop nito, bababa na ako. May ginagawa sila dito mga ano, mga buildings. So guys, see you na lang later kasi umaambon-ambon na, magmamadali ako. At see you na lang kapag nakabihis ako ng uniform sa trabaho. So, nakapag-uniform na ako. Ayan, ito yung uniform namin, balot na balot kasi malamig dito. Malamig dito kasi kailangan malamig yung pagkain kasi nga mostly cheese yung binabalot namin, yung mga ginagawa namin. So, see you guys there sa trabaho ko at nasa sulok lang itong camera kasi kailangan ko magtrabaho. <gasps> Okay, see you guys later.
So guys, ito yung isa sa mga trabaho ko dito sa Switzerland. So marami kami aanhin na pickles. Yeah, cucumber. Whole cucumber. Yung ano niya. So marami talagang gagawin trabaho. Kailangan magtrabaho. So ito yung kailangan namin gawin. Ito yung pangalan niya, etiquette niya. Kailangan naman lagyan ng lastiko. Yan, may butas siya. So, ganyan. Tapos, ilalagay namin dito sa may sa takip. Yan, para siya yung etiquette niya, yung pangalan niya. Yan, ganyan yung itsura niya. Yan. Tapos, may date siya dito. Lalagyan din namin ng date ng expiration date. Kailangan mabilis yung kilos namin. So, ito. So, kailangan ko ng bilisan guys yung trabaho. Kasi, dito kailangan mabibilis yung trabaho.
Geld. Vom Ding. So, ja, schon bald nehmen diese 100 Dollar.
Hast du genommen?
Noch nicht, schon bald.
Mm.
Fast.
Pro Video, wie viel?
Das kommt drauf an.
Hm?
Das kommt drauf an, wie viel. Weil wir haben, Wie viel Views?
Ah, wegen Live oder?
Wie viel die Leute schauen und wenn die schauen auch noch die Werbung, dann die auch zahlen für diese Werbung.
Aha. Mhm. Hast du jetzt 100
Dollar.
Dollar?
So, break time, kape-kape. Tapos trabaho na ulit.
So, hi guys. Ay, hiningal ako. Tumakbo kasi ako kasi <laughs> hinabol ko yung pagdating ng train kasi baka malate ako. So, sayang naman 50 minutes ang ihintay ko kung malampasan ako ng train. So, katatapos lang yung ng trabaho ko.
Nächster Halt, Stettlen.
At mag-ano ko ngayon, half day lang yung trabaho ko ngayon kasi may meeting ako. So, kailangan ko puntahan yung meeting ko. Kaya, half day lang yung trabaho ko ngayon. So, yun, dito ko na tatapusin yung aking video. At sana nag-enjoy kayo sa aking video. So, yun nga yung mga isa sa mga ginagawa ko sa trabaho ko. Yung maglagay ng etiquette at saka yung maglagay ng expiration date sa mga pickles, mga ganun. So, I hope na nag-enjoy kayo sa aking video. And like and subscribe. So, see you in my next vlog, in my next video. Bye!